Hi guys, good afternoon guys. Yan guys oh, mamukot sa ami guys kay daghan magkuan guys. Ah, daghan magkuan guys. Amo nang pukoton guys. Uban na ko akong amigo guys oh. Namukot mi sa kuan guys, swimming pool guys. Oh. Okay, di ba? Kita niyo guys akong amigo guys oh. Akong kababayang tagahagna oh. Oh.
Talino to.
Wow! Talino talaga ng taga Bohol. Basta kita taga Bohol, gahe gyud. <laughs> Taga Bohol guys, gahe gyud na guys. Oh. Tingnan niyo guys oh. Oh. Among gisala guys, bagay mura mag kuan guys. Murag na kuan ba? Ay among gisala guys. Oh, di ba?
Matawag mo ipalubog ha.
Oh. Ganun guys, oh. Oh, di ba?
Ano mo yung sinala natin? Pakita mo.
Oh, yan ang sinasara namin guys, oh. Oh. Oh, di ba? Ang tawag ani kasi among sikpaw guys. <laughs> Oh. Ayun ang kababayan ko, ayun ang kabila, oh. Oh, daghanag ko ang guys, oy, ano sala guys, oy. Mga buling-buling guys ba? Yan.
Oh, huwag mo ilubog lang. Huwag mo ilubog.
Oh.
Harangan mo lang.
Oh guys, oh, tingnan mo guys, oh. Oh. Ganon guys. Si iya rin ang sikpawan guys. Ah. May nabilin dong. Panaha dong. Ano? Yan ang sikpaw guys, oh. Muna ikan guys. Oh. Ganun lang ang technique guys, mga maglinis ng ano.
Mali.
Ato ko trohon, ato. Ato trohon pa kuan. Nanggawas na ko ba no? Ato trohon ba, ato trohon.
Giangat mo. Angat mo, angat. Para hindi maano yung...
Ah. Deres to nga, dire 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 dire.
Di, wala na dyan.
Di pa dire, dire na bilang sa. Yan.
Ikaw.
Ganun lang guys, oh. Ganun lang kasimple ang technique pag ano ng swimming pool guys.
Oo. Balik.
Nabilin guys.
Huwag mo idiin. Kaya mo lang siya yung lumot.
Lumupog man. Ang gawas man. Yan guys, oh. Oh.
Hihina na. Balik ka. Ito, ito.
Di man sa masakto pikas dong.
Steady ka lang, steady ka lang. Kung magano.
Ah, sige, sige. Guys, kita nyo guys? Oh. Ang galing ng aming kababayan guys. Oh.
Steady ka lang, steady ha.
Ah. Ganun kagaling. Eh, di ba? Oh. Ah. Nga, magsikpa ng bulinaw. <laughs> Magsikpa ng bulinaw, ang aking kababayan, no? Sanay kayo. Sanay kayo ng managat ba? Lukson lang ko dong.
Eh, uy.
Adre oh. May ipon dre oh. Oh. Mayo ha gina akong amigo madalag kuan guys. Oh. Dakpa ang bulinaw. Kana.
Mga maning kilo.
<laughs> Sikpaw. Anong banha man yung nagabuhol ni? <laughs> Banha kay taga Buzol ba? Gi, apat pa eskwelahon. Sige, sige ragkano ng lapis. Oh, mao na diha, mao na gidangat kay eskwelahon ang lapis apakon man. Ada, mirisi.
Okay na lang.
Okay guys, yun lang po. Thanks for watching. Sana may natutunan kayo sa aming video. Ng aking kababayan, no? Oh.
Tayo na.
Alright, bye-bye.